Good morning guys, samahan niyo ako ulit pumitas ng talong. Dami talaga. Meron ako napitas pala tatlong piraso. Lalaswa ko lang. Yan guys, alam nyo ba na one year na to? Ayan. One year na ito mahigit. Uy, na po namitas. Nasama. Wala kasi ang gunting ko nawala. Ayan, dami oh. <clears throat> Nasa pa sa baba. Yan. Dami ko na napitas. Sarap lang to i-ano. Tapos sasaw mo sa bagoong. Ayan. Ang sipag niya talaga magbunga. Isang taon mahigit na to. Ang tibay pala ng talong. Kaya ito i-suggest ko sa inyo. Itanim nyo sa bakuran nyo. Ayan. Dami oh. Ayan po. Yan lang guys. Thank you for watching.